Hello guys! Good evening everyone! Ngayon tuturo ko naman sa inyo guys kung paano paramihin ang inyong followers. Kaya panoorin natin ang video ko guys at tapusin nyo guys para malaman nyo. Hello guys! Good evening everyone! Ngayon tuturuan ko naman kayo guys kung paano paramihin ang inyong followers. Manghiram lang kayo ng cellphone sa inyong kaibigan, asawa at mga anak at isearch nyo lang guys ang inyong F B account. Katulad nito guys, example ng aking anak guys. I-search lang natin ang search nyo lang guys ang inyong Facebook account tulad nito. My Facebook account. Then, i-click nyo lang guys yung tatlong dots na to guys. Ito guys, invite friends. Yan, select all. Send invites. Yan lang guys. Thanks for watching.